Kamusta kayong lahat? Welcome sa ating espesyal na segment ng Kwentong Goodyzens. Ngayon, ibabahagi ko sa inyo ang isang liham mula kay Nanay Rosa, isang simpleng labandera na tahimik na nagsakripisyo para sa kanyang mga anak. Isang kwento ng walang kapantay na pagmamahal, sakripisyo at kung paano siya iahon ng kanyang mga anak mula sa hirap. Tara't basahin natin ang kanyang liham at matutunan ang kanyang di matawarang pagmamahal. Dear Goody Addy, ako si Rosa, isang ina na katulad ng maraming iba, patuloy na nagtatrabaho para sa kinabukasan ng aking mga anak. Ako ay isang labandera na hindi kilala ng marami, ngunit araw-araw mula madaling araw hanggang hating gabi, ang aking mga kamay ay laging nasa trabaho. Ang bawat pagsasabon, pagbabanlaw at pagpipiga ay may kasamang dasal na sana balang araw makatapos ang aking mga anak at makaraos sa kahirapan. Hindi madali ang buhay namin. Minsan, isang beses lang ako nakakakain sa isang araw o di kaya'y nilalampasan ko na ang oras ng pagkain para makatapos ang labada. Sa bawat gabi, habang natutulog ang aking mga anak, bumabangon ako para magtrabaho ng mas marami pa. Labada dito, laba doon. Lahat ito para maipadala ko sila sa eskwelahan. Hindi ko ipinaalam sa kanila ang hirap ko. Sa halip, palagi kong sinasabi, kaya niyo yan, mag-aral kayo ng mabuti. Habang lumalaki sila, patuloy akong nagtrabaho ng doble para matustusan ang kanilang mga gastusin sa eskwelahan. Isinakripisyo ko na ang aking kalusugan at minsan pa nga ang aking kaligayahan. Hindi ako nakapagpahinga ng mahaba at bihira ako makipagkwentuhan sa mga kapitbahay dahil wala akong oras. Pero hindi ako nanghihinayang. Sa tuwing nakikita ko silang nagsusumikap sa kanilang mga aralin, nabubura ang lahat ng aking pagod. Dumating ang araw ng pagtatapos ng aking panganay. Hindi ko inasahan na magkakaroon ako ng pagkakataong makadalo sa seremonya dahil abala ako sa trabaho. Ngunit laking gulat ko nang sinabi ng aking mga anak, "Inay, tapos na po kayo magtrabaho para sa amin. Simula ngayon, kami naman ang bahala sa inyo." Dinala nila ako sa seremonya at doon ko nasaksihan ang resulta ng lahat ng aking sakripisyo. Para akong lumulutang sa tuwa, kaya't ako'y nakaupo lang sa likod ng bulwagan, pinagmamasdan silang sumasaludo sa akin mula sa entablado. Ilang taon pa ang lumipas at isa-isa nang natapos ang aking mga anak.
Unti-unti nilang inahon ang aming pamilya sa hirap. Tinulungan nila ako makapagpahinga. Inay, huwag na kayong maglaba. Magpahinga na po kayo. Kayo naman ang aalagaan namin. At totoo nga, hindi na ako kailangan bumalik sa paglalaba. Binili nila ako ng bahay. Isang simpleng bahay, pero ito'y para sa akin na isang palasyo na. Hindi ko inakalang darating ang araw na ito. Ang araw na hindi ko na kailangan magtrabaho at ang aking mga anak na ang magbibigay ng lahat ng aking kailangan. Ngayon, nasa piling ako ng mga anak ko. Hindi nag-aalala kung saan ako kukuha ng panggastos. Sila na ang gumagabay sa akin. Nagbibigay ng mga bagay na dati pinapangarap ko lang. Kung noon ako ang nagsisilbi sa kanila, ngayon sila naman ang gumagabay sa akin. Hinatid nila ako mula sa hirap patungo sa isang buhay na puno ng pagmamahal at kasiguraduhan. Goody Addy, ang lahat ng sakripisyong ito ay hindi ko pinagsisisihan. Ang mahalaga ay ang pagmamahal at respeto na ibinigay sa akin ng aking mga anak ngayon. Hindi ko man ninanais na mabigyan ako ng material na mga bagay, ngunit higit pa roon ang kanilang inihandog. Isang buhay na puno ng pagmamahal at kasiguruhan. Hindi ko na hihilingin ang kahit ano pa. Ang mahalaga, alam nilang mahal ko sila. At ganon din ang ipinaramdam nila sa akin araw-araw. Nagmamahal, Rosa. Mga Goodyzens, ang kwento ni Nanay Rosa ay nagpapapaalala sa atin na walang halaga ang hirap at sakripisyo ng isang magulang basta't ito'y para sa kanilang mga anak. Sa kabila ng mga pagsubok at sakripisyo, ang pagmamahal ay nagbubunga ng mabuti. At sa dulo, ang pagmamahal at pag-aalaga ng mga anak ay ang pinakamagandang biyayang matatanggap ng isang magulang. Mga Goodyzens, ano ang masasabi niyo sa kwento ni Nanay Rosa? May mga magulang din ba kayong kilala na inaalalay ang lahat para sa kanilang pamilya? Ibahagi niyo ang inyong mga kwento at reaksyon sa comment section. Huwag kalimutang i-follow at i-subscribe ang ating mga social media platforms para hindi niyo ma-miss ang susunod na Kwentong Goodyzens. Maraming salamat sa inyong pakikinig at hanggang sa susunod nating kwento. Paalam.